Kailangan. Mandatory fees po, katulad po ng S S S at PhilHealth. Mandatory fees po, uh, mandatory fees, uh, payment po siya. Wala naman po sana problema kung ano eh, pero ano po eh, kailangan po nating magbayad. Kailangan po, ginawa po nilang compulsory, mandatory nga po. So, ang, ang kasama na rin po dito yung Pag-ibig na kailangan din po yata isasangkapan ng pagbabayad ng O E C. Hindi ka po kasi basta-basta na mga nakaraang taon, hindi ka po basta-basta makakaalis hanggat hindi po natin nababayaran ang, ang, eh, ang pagbabayad ng S S S, Pag-ibig o uh, PhilHealth man yan. At ang uh, uh, nitong June lang po, ang, ang pagbaba, ang PhilHealth po ay nag, nag, uh, nag-implement ng five percent premium increase ang, ang uh, na nasangayon po yan sa Universal Healthcare Act of twenty nineteen. Lumabas kamakailan ang balitang kinukuha po ng gobyerno ang ninety billion pesos na nanggagaling po sa PhilHealth. Ito daw po ay sobrang pera para pandagdag sa pondo ng mga unprogrammed appropriations. Hindi po yun nato, hindi po natin alam kung talagang properly allocated ang perang yun, yung ninety billion pesos na yun. Te, as ayon sa kabila ng nagbigay ang PhilHealth sa balita rin po kamakailan na nagbigay po o kukuha ang, ang nagbigay ang PhilHealth sa Bureau of Treasury ng twenty billion last May. Itong taon lang po yun. At kung hindi po tayo mag-iingay, tuloy-tuloy po yung kukuha ng pondo para sa PhilHealth. Mapapaisip ka na lang kung ano ang legality o legalidad ng pagkuha ng pera sa PhilHealth. Gayong mas maraming dapat na pinagtutuunan ng gobyerno. Ang, yung mga members na nagbabayad po ng PhilHealth na yan, katulad nating mga O F Ws, ang laki ng sakripisyo natin eh. Iniiwan natin ang pamilya natin para makapagtrabaho dito. At patuloy silang naniningil ng PhilHealth na yan. Bakit kaya hindi nilang gawin ng gobyerno na ibigay sa miyembro ng nagbabayad ng PhilHealth ang pag-allocate sa mga seniors, sa mga single mothers, sa mga person with disabilities? Bakit hindi nila i-allocate ang perang kinukuha nila sa pondo ng PhilHealth? Marami palang excess funds ang PhilHealth, di po ba? Sana paringgan ng gobyerno na i-allocate properly ang perang iyon para sa mga, para naman makinabang ang mga katulad kong O F Ws na nagsasakripisyo na napatagal na panahon dito sa ibang bansa. Kami po sa Tropang Angat ay nakikiisa sa matinding pagtutol sa persahang paninila. No choice, you need to pay. Kailangan mo magbayad sa mga hinihingi ng gobyerno yan from S S S, PhilHealth, and Pag-ibig.
Tinatawag po tayong uh, bagong bayani, di po ba? Nakakatuwa lang, ah, bagong bayani, pero tuloy-tuloy ang kotong sa atin. For how many years, for how many decades. Tuloy-tuloy silang kumu- kumu- kinukutongan ng mga O F W sa iba't ibang panig ng bansa. Tuloy-tuloy silang kinikikilan tayo. Just paying for that mandatory fees na sana man lang pakinggan ng gobyerno na sana we have a choice. Sana hindi, hindi tayo pinipilit. Kasi ang iba sa atin hindi naman mayaman. Nagsasakripisyo nga tayo dito sa ibang bansa para sa pamilyang iniwan natin sa Pilipinas. But they keep on uh, putting that para maging uh, obligado. Wala kang choice. You need to pay. Kung otherwise, hindi ka makakaalis ng bansa o hindi ka makakabalik. Yun po ang nangyayari. Sama-sama sana tayo sa pangangalampag. Hindi lang po kami, hindi lang po kaming O F W dito sa Hong Kong, saan mang panig ng mundo. Magtulungan po tayo, ipanawagan sa gobyerno na ibasura po ang mandatory fees, S S S, PhilHealth o Pag-ibig at yung pong compulsory expanded insurance, which is dito po sa Hong Kong, gobyerno po ang kumukuha nun. Uh, employer po natin ang kumukuha nun. Maraming pasalamat po.
Mandatory fees!
Basura. Protection! Protection! Tama yon, ate. Malinaw po nakasaad sa batas ng R A eleven two two three or Universal Healthcare Act na lumabag ang, pang- ang gobyernong Marcos sa batas na ito. Dahil nakasaad dito na bawal ilipat o gamitin sa ibang proyekto ang unused funds ng PhilHealth. Bagkus idagdag ito sa mga benepisyo ng PhilHealth o bawasan ang premium. Pero ang ginawa ng pinagmamayabang na bagong Pilipinas ay dagdag koleksyon, dagdag pagtaas ng saho, ng pres, uh, paniningil ng PhilHealth. Kaya, no to mandatory fees! Mandatory fees! Muli ating tinatawagan si Tess Oleta ng Mamamayang Liberal para talakayin naman ang pagtaas ng mga bilihin at serbisyong panlipunan at ang usapin sa mababang pasahod.
Thank you so much. Uh, naririnig ba? Magandang umaga sa ating lahat. Para po sa lahat na nandito ngayon, sa ating mga kababayan, ano nga ba ang ating pinagkakaabalahan ngayong araw? Bukas po nakatakda ang pangatlong SONA ni Presidente Marcos. So bakit nga ba ginagawa ang SONA or State of the Nation's Address? Nakasaad sa saligang batas ng Pilipinas, ang presidente ay nakasaad ng bansa. Kondisyon sa ekonomiya, politikal, social, at maging mga achievements kung meron man. Meron ba?
At mga nagawa o plano sa susunod na buong taon hanggang matapos ang kanyang termino. Kasalukuyang sitwasyon, ekonomiya ng Pilipinas. Balikan natin, noong panahon ng kampanya, siyempre doon tayo magsisingil. Ang pangako, una, ano ba yung pinakasikat na pangako? twenty pesos na bigas. Ngayon, ano ang twenty pesos? Isang piraso ng kamatis. Yun pala yun. At tila, ang sa, mga politiko natin, parang feeling nila sa kanila na lang umiikot ang mundo ng, uh, ang buhay ng mga Pilipino. Ang dalawang pamilya, Marcos Duterte, nakala mo sila ang pinakang uh, may say sa ating bansa, na sila dapat ang kanilang gagawin ay magbigay ng serbisyo sa mga Pilipino ayon sa kanilang mga pangako. Ang kanilang maaraw-araw na patutsada at mga disgusto sa kanilang mga kampo, na noong panahon ng uh, kampanya, napakalakas ng kanilang uh, sinisigaw, pagbabago, bagong Pilipinas. Yung pala, ang sabi ng ating mga kababayan, bagong Pilipinas, ang patuloy na pagbagsak ng ating ekonomiya at pagsadsad sa kahirapan ng mga Pilipino. Bagong Pilipinas nga ba? Hindi. Hindi. Isyu ng ating bayan, pinakauna ang mataas na inflation rate o patuloy na pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Pangalawang usapin sa ating bayan, ang hindi pagtaas sa sahod ng mga manggagawa, isang, isa sa pinakamalaking concern ng mga Pilipino. Hindi pantay na pagpatupad ng batas at kakulangan sa pagtugon ng kagutuman sa ating mga kababayan. Kakulangan sa trabaho at patuloy na pagsara ng mga kumpanya, kung kaya patuloy ang pagtaas ng unemployment rate sa ating bansa. Patuloy na paglobo ng utang ng Philippine rate o patuloy na pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Pangalawang usapin sa ating bayan, ang hindi pagtaas sa sahod ng mga manggagawa, isang, isa sa pinakamalaking concern ng mga Pilipino. Hindi pantay na pagpatupad ng batas at kakulangan sa pagtugon ng kagutuman sa ating mga kababayan. Kakulangan sa trabaho At patuloy na pagsara ng mga kumpanya, kung kaya patuloy ang pagtaas ng unemployment rate sa ating bansa. Patuloy na paglobo ng utang ng Pilipinas kakatulong sa atin. Nakalagay sila sa pwesto para magsilbi sa bayan. Hindi sila dapat iniidolo. Pag may mali, kailangan nating punahin. Pag tama, dapat suportahan. Yun dapat ang ating ginagawa. So huwag kayong magagalit sa amin na pag may ganitong mga pagtitipon dito, magagalit kayo, kayo kasi pinupuna ang ating mga leader. Bilang mamamayan, obligasyon natin yan para punahin ang kanilang mga maling nagagawa. At paalalahanan kung ano ang kanilang mga obligasyon sa ating mga uh, kababayan. Kung anong mandatong ibinigay sa kanila, hindi sila dyan nakaupo para pagsilbihan, para mga hari at reyna. Hindi po ganun yon. So makialam tayo, makibaka, at patuloy na maglaban para ma- maipatupad ang mga pangako na iaangat ang ating, uh, iaangat tayo sa kahirapan. At patuloy na pat- uh, patatagin ang ating ekonomiya para hindi na tayo patuloy na lumabas ng bansa at maghanap ng trabaho. So, kaya kailangan nating suportahan ang ating panawagan, trabaho sa Pinas. Hindi na tayo patuloy na lumabas ng bansa at maghanap ng trabaho. So, kaya kailangan nating suportahan ang ating panawagan, trabaho sa Pinas. Hindi na tayo patuloy na lumabas ng bansa at maghanap ng trabaho. So, kaya kailangan nating suportahan ang ating panawagan, trabaho sa Pinas! Maraming salamat.
Maraming salamat, Des. Tama yon. Sino ba dito nakakabili ng murang bilihin sa Pilipinas? Dahil sa bagong Pilipinas,
Maraming salamat.
Maraming salamat, Des. Tama yon. Sino ba dito nakakabili ng murang bilihin sa Pilipinas? Dahil sa bagong Pilipinas, mahal ang bigas! Hindi lang bigas, pati mga serbisyong panglipunan. Tumaas din ang korupsyon sumasabay sa pagtaas ng mga bilihin. Yan po ang pinagmamayabang ng gobyernong Marcos. Huwag po tayong pabudol sa thirty-five pesos na increase na sahod dahil ang thirty-five pesos na increase na sahod ay hindi po yan, one four, kalahating kilo lang yan ng bigas, taliwas doon sa twenty pesos per kilo. Sana matauhan na tayo na budol lang ang bagong Pilipinas. Presyo ibaba!
Itaas! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Ngayon naman ay ating tinatawagan si Dolores Valladares mula sa Pelaez, mula sa Unifil Migrante Hong Kong para talakayin ang charter change.
Walang pagbabago sa ilalim ni Marcos Junior Walang pagbabago sa ilalim ni Marcos Junior Isang magandang araw po sa lahat. At kagaya po ng nabanggit, pag-usapan po natin ngayon ang usapin ng charter change at bakit tayong mga O F Ws at pamilyang Pilipino ay ayaw sa Chacha o sa pagbabago. Junior! Walang pagbabago sa ilalim ni Marcos Junior Isang magandang araw po sa lahat. At kagaya po ng nabanggit, pag-usapan po natin ngayon ang usapin ng charter change at bakit tayong mga O F Ws at pamilyang Pilipino ay ayaw sa Chacha o sa pagbabago.